Magandang araw, mga ka-creepy. Ako nga pala si Mr. Kira at ngayong gabi, isang kwento ng kasakiman, kababalaghan at katatakutan ang inyong maririnig. Isang lihim na nakatago sa bundok na kilala bilang The Devil's Mountain ng Pilipinas. Huwag niyong kalimutan na i-like, i-share at mag-subscribe dito sa ating channel para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin! Dear Mr. Kira, ako po si Jason, isang simpleng tao mula sa Laguna. Simula bata pa lang ako, mahilig na akong makinig sa mga matatanda kapag nagkukwento sila tungkol sa mga nawawalang kayamanan na iniwan daw ng mga Kastila. Sabi nila, maraming bundok sa Pilipinas ang may nakabaong ginto, pero hindi basta-basta makukuha dahil binabantayan daw ito ng mga nilalang, mga engkanto, maligno, at iba pang hindi maipaliwanag. Isa sa mga lugar na madalas nilang banggitin ay ang Mount Cristobal, na kilala rin bilang The Devil's Mountain sa Dolores, Quezon. Marami raw hindi basta-basta nakakaligtas kapag nag-attempt kumuha ng kayamanan doon. Kaya noong inimbitahan ako ng tropa kong si Kuya Dante para sumama sa isang expedition, hindi na ako nagdalawang isip. Kasama rin namin sina Arnel, Bok, Wency, at isang matandang guide na si Mang Felix. Nagsimula kami ng 2:00 ng madaling araw. Dala namin ang mga pala, piko, ilaw, pagkain at mga itak. Habang umaakyat kami, ramdam na ramdam ko na iba ang simoy ng hangin sa bundok. Hindi ito tulad ng mga ibang bundok na malamig at presko. Dito, malamig nga, pero mabigat sa dibdib. Minsan, may mga parte pa ng daan na biglang kumikidlat kahit walang ulan. Habang paakyat, nagsimulang magsalita si Mang Felix. Sabi nila, bata pa ako, marami nang nawawala dito. May mga nagtatangkang maghukay pero hindi na nakauuwi, bulong niya. Nagkatawanan kami pero sa totoo lang, medyo tumayo ang balahibo ko. Bandang 9:00 ng umaga, narating namin ang isang malaking itim na bato, halos kasing laki ng jeep.
Nakataga rito ang isang malaking krus. Sabi ni Kuya Dante, yan ang palatandaan. Dito nakabaon ang kayamanan. Agad kaming nagsimulang maghukay. Excited ang lahat pero habang tumatagal, parang may kakaiba nang nararamdaman kami. Una, napansin naming nag-iiba ang kulay ng paligid. Parang humahalo ang kulay abo sa hangin. Parang may usok na hindi mo makita kung saan nanggagaling. Habang humahampas ng piko si Bok, biglang tumama siya sa matigas na bagay. Nagkalat ang tunog na parang bakal na kinakalawang. Lahat kami napatigil. Nagkatinginan. Hinukay pa namin ng mabilis ang paligid at doon, unti-unting lumitaw ang isang lumang kahon. Kalawangin na ang bakal, nababalutan ng makapal na ugat ng puno. Pero bago pa namin mabuksan, may naramdaman akong malamig na hangin na dumaan sa batok ko. Kasunod nito may bumulong sa tenga ko. Umalis na kayo, hindi ito para sa inyo. Napalingon ako pero wala namang tao sa paligid. Pagtingin ko sa mga kasama ko, si Arnel naman, nakatingin sa kawalan, tila may nakikita siyang hindi namin nakikita. Biglang umuga ang lupa sa ilalim namin, parang may nagagalit na gigising. Kasunod nito, nakita namin ang mga aninong maliit, mga nilalang na may mapupulang mata, itim ang balat, nakapalibot na pala sa amin. Nanginginig ang mga tuhod ko, Mr. Kira. Hindi ko alam kung lalaban o tatakbo ako. Nang pilit naming binuhat ang kahon, sumisigaw si Mang Felix. Ibalik niyo! Huwag ninyong galawin. Pero huli na, nakahawak na si Kuya Dante sa kahon. At doon nagsimula ang tunay na bangungot. Biglang sumingaw ang lupa at mula sa ilalim may lumabas na parang multo, isang matandang nakaputi, duguan ang mga mata at umiiyak ng itim na luha. Isa-isang pinapatay ang mga ilaw naming dalang flashlight. Nagkakandahulog kami, nagkakasalubong sa takot. Habang tumatakbo kami, may mga kamay mula sa lupa na sumusubok humawak sa mga paa namin. Ang mga puno sa paligid parang nagiging buhay, bumabaluktot at humaharang sa daan namin. Si Wency nadapa at noong pilit namin siyang hinila, may nakita akong isang nilalang na parang bata, pero ang mukha, wala. Walang mata, walang ilong, puro bunganga lang na nakanganga. Habang patuloy kami sa pagtakbo, may naririnig akong tawa sa hangin. Hindi isang normal na tawa, parang hinahalo sa sigaw ng sakit at galit.
Nang marating namin ang paanan ng bundok, tumigil kami. Hindi namin alam kung paano kami nakaligtas. Basa sa pawis, duguan ang tuhod, at nanginginig ang buong katawan. Akala namin tapos na ang lahat. Pero pag-uwi namin sa kanya-kanya naming bahay, nagsimula ang totoong kalbaryo. Si Arnel, ilang araw lang, nagkasakit. Laging nagsasalita kahit tulog. Minsan, gigising siya ng 3:00 ng madaling araw, nakatayo sa harap ng bintana, parang may kausap. Si Kuya Dante, napansin naming laging may sugat sa katawan, kahit hindi niya alam kung paano niya iyon natatamo. Para bang may humahawak sa kanya habang natutulog. Ako naman, Mr. Kira, ilang gabi akong ginising ng isang matandang babaeng nakatayo sa paanan ng kama ko. Hindi ko makita ang mukha niya, pero amoy na amoy ko ang bulok na amoy mula sa kanyang damit. Dinala namin si Arnel sa albularyo. Sabi ng matanda, may nagalit sa inyo. May nagbabantay sa bagay na hindi niyo dapat kinuha. Kahit hindi naman naming nakuha ang kahon dahil iniwan din namin sa bundok, sabi ng albularyo, ang balak palang pagkuha ay sapat na para magalit ang mga bantay. Inutusan kaming bumalik sa bundok, magdala ng alay, tinapay, prutas, kanin, at 3 kandila. At kailangan daw naming humingi ng tawad mula sa puso. Noong gabing bumalik kami sa bundok, hindi na kami umakyat. Sa paanan pa lang nag-alay kami. Habang nagdarasal kami, biglang bumagsak ang malamig na hangin at nakita naming dumaan sa harap namin ang isang anino. Mabilis, hindi namin makita ng buo. Pagkatapos ng alay, parang gumaan ang pakiramdam namin. Si Arnel unti-unting gumaling. Pero kahit ngayon, hindi pa rin ako makatulog ng mahimbing minsan. Paminsan-minsan, naririnig ko pa rin ang boses na bumubulong sa dilim. Balik ka! Balik ka! Mr. Kira, hindi lahat ng kayamanan ay para sa tao. Minsan, ang pinakamahalagang kayamanan ay ang buhay nating buo pa nating naiuuwi. Hanggang dito na lang ang aking kwento, Mr. Kira. Maraming salamat sa pagbabahagi mo ng kwento mo, Jason. Isang paalala sa ating lahat. Hindi lahat ng kayamanan ay kayang tapatan ng ginto, lalo na kung kapalit nito ay ang sarili nating kaluluwa. Kung nagustuhan ninyo ang kwento ngayong gabi, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa muli, mga ka-creepy, paalam.